Sir Raffy Tulfo, hingi po sana ako ng tulong sa inyo. Ni-rape po ako ng aking amo. Isang beses po ako ni-rape niya ako. Yung pangalawang beses na nakatakbo ako. Nandito po ako ngayon sa accommodation ng agency. Ayaw po nila akong pauwiin. Sir, tulungan niyo po sana ako makauwi. Natatakot na po ako dito. Halos hindi na po ako masyado nakakatulog. Trauma-trauma na po ako sa ginagawa sa akin ng aking agency. Sana po matulungan niyo ako.
Isang magandang magandang araw sa lahat mga kababayan, mga ka-OFW. Samahan niyo ako at panoorin natin sa kababayan natin sa bansang Saudi Arabia ang nirape ng kanyang amo. Buti na lang yung sumunod ay nakatakbo daw siya sa kwarto at nakahingi ng saklolo. So here we go. At huwag kalimutan magbigay ng comment reaction sa baba. Panoorin natin.
Rosemary. Gaano katagal na si Rosella?
7 months po.
Sinampahan mo ng kaso ang amo mo?
Opo, bali po kasi nung nirape ako ng amo ko, nung pangalawang beses patatangka niya, nakatagbo po kasi ako sa kwarto ko.
Mm. Okay.
Nakakulong po ako sa kwarto ko, ni hindi ko po alam kung kanino po ako hingi ng tulong.
Okay.
<laughs> Tapos yung oras na yun po, kasi tumawag po ako sa agency. Ang sabi nila, antayin lang daw po, susunduin ako ng taga-agency.
Okay.
Tapos, hinintay ko po, wala pa rin silang reply. Nung nag-reply din sa akin ang agency, si Sir Imad, siya po ang nagsabi na tumawag ako sa 991.
Mm.
Tumawag po ako nung gabi na yon sa 991, sumagot po sa akin yung pulis po nang tumawag po ako.
Okay.
Tapos kinuha lang po yung number at saka number ko at saka number ng amo ko. Sabi niya, sandali lang, Tayip, intayin mo, antayin ko raw, just wait, I will call you back.
Mm-mm.
Umabot na lang po hanggang umaga. Mga alas 7 ng umaga, nakatulog na po ako sa kahintay. Wala pa rin pong reply, wala pa rin response sa akin yung 991. Kasi yung pala po, kaibigan po pala ng aking amo, kasi po influencer po yung amo ko.
Na. Okay.
Tapos tumawag po uli ako sa 991. Nagpasalamat po ako doon sa babaeng pulis sa 991. Hindi niya po talaga binitawan yung cellphone. Siya po ang tumulong sa akin.
Okay.
Sabi niya, huwag kang lumabas ng kwarto hanggat wala yung mga pulis na kukuha sa'yo. Tapos bigla pong dumating na yung mga taga 991 po nag-rescue sa akin.
Pulis. Mm-mm.
Lumabas po ako ng bahay kasi yung amo ko po lasing at nakatulog na po sa kwarto.
Okay.
Kasi nung gabi na yun hindi po ako makalabas, ma'am, dahil nakalock po lahat ng pinto sa bahay. Siya lang po, kami lang kasing dalawa nandoon. Nagdala po siya ng worker sa bahay.
Kinuha ka na nung mga pulis. Saan ka dinala?
Dinala po ako sa mismong police station po sa Madina.
Okay. Okay.
Yung police station po ng mga 911 po. Dinala po nila ako doon.
Okay. Okay. So doon ay kinuhanan ka na ng salaysay at ikaw ba ay dinaan rin sa medico legal?
Opo, tinulungan po nila ako, tapos yung pulis na babae at saka pulis na lalaki, tinulungan nila ako, dinala po nila ako sa ospital.
Okay. Mm. Mm.
Pina-medical po ako nila, tapos lahat po inayos nila yung ano, yung papel ko.
Okay. Kailan ito nangyari yung pagdala?
Noong June 2 po ng umaga.
Okay. So sa makatuwid, meron na sanang kaso, tama ba?
Opo.
Na isasampa dun sa amo mo.
Opo. Tuloy-tuloy po yung kaso ko. Umabot na po sa prosecutor yung kaso ko po.
Okay.
Siguro na ka-receive na rin ng resulta yung mga pulis, kaya inakyat na po yung kaso ko.
Okay.
Tapos yung amo ko po, kinulong nila, kinuha nila sa bahay, kinulong po ng mga pulis.
Okay. So nakakulong.
Ngayon yung amo ko nakakulong.
Okay.
Tapos nung pumunta po kami sa prosecutor, in-interview po ako lahat.
Mm.
Kung ano yung salaysay ko sa pulis, ganun din po sa prosecutor.
Ganun din.
Tapos binabantaan po ako ng amo kong babae, mini-message niya ako. Lahat po yun nilagay doon sa testimony ko po na sa papel po.
Mhm. Oo. Sa salaysay.
Tapos, ang ano lang po nila sa akin, ibibigay nila yung maleta ko, tapos yung 7 buwan sahod ko, at saka ticket pa uwi.
Mhm. Mhm.
Yun lang po ang nakalagay doon. Kasi sabi nila, pag tinuloy mo yung kaso, pag nasa embassy ka, ano po, tatagal daw yung kaso ng 2 taon. <laughs> Sabi ko, paano po ako hihinto doon na ituloy ko yung kaso?
Okay.
Sabi ko, kalimutan ko na lang lahat, makauwi lang ako sa mga anak ko.
Okay.
Dahil ako lang po nagbubuhay sa mga anak ko.
Okay.
Kailangan nila ako, kaya nga ako nandito.
Sige.
Sabi ko gano'n.
O, sige. Nasria?
Good afternoon, ma'am.
Ma'am, ano po ang update ninyo tungkol dito sa kaso ni Rosella?
Yun nga po, ma'am, kinausap ko siya kanina na huwag siyang papayag, huwag siyang uuwi na hindi niya na, ano, na ipapanalo yung kaso. Kung talagang na-rape siya, ma'am, hindi rin kami papayag na ganun, papauwiin siya ng ganun-ganun na lang, ma'am. Kinausap ko rin yung FRA, ma'am, na hindi pwede yung ganon. Alam din po ng agency kung ano yung magiging haharapin namin problema. Kung papauwiin siya na hindi niya po nakukuha yung hustisya dun sa nangyari sa kanya, ma'am.
Okay.
Kaya in-advise ko rin siya, ma'am, na huwag siyang pumayag na papauwiin siya at iuurong na lang yung kaso.
<clears throat> Okay. Rosella, ano ang gustong gawin ng Foreign Recruitment Agency? Ano ang pinapagawa nila sa'yo para maurong daw yung kaso?
Una po, gusto nilang ipagawa sa akin na magsisinungaling po ako Na hindi totoo na ni-rape ako, na pumayag po ako matulog sa employer ko, na gusto ko yung nangyari sa akin. Tapos sabi nila kalimutan daw lang lahat kasi bibigyan daw ako ng pera kasi yung amo ko maraming pera. Pwede daw kami humingi ng pera sa amo ko. Sinabi ko nga sa kanila, hindi ko kailangan ng pera. Ang kailangan ko makauwi ako sa mga anak ko. Yun lang.
Okay.
Sabi ko nga nun, hindi ko kailangan ng pera.
Okay.
Tapos pangalawa po, nung hindi na pumunta po kami sa prosecutor, bumalik po kami uli, dinala nila ako para gagawa ng salaysay uli panibago. Sumusunod po ako kasi natatakot po ako sa kanila.
Ma'am Nasria, alam niyo ba yon? Aware ba kayo doon?
Opo, ma'am. Kaya nga po sinabihan ko si ate na huwag kang pumayag na umuwi ka.
Ano pong action ginawa niyo?
Ngayon, ma'am, hindi namin papayagan si ate na umuwi. Kung ano po yung mga responsibilidad namin para po maayos yung sitwasyon ni ate, makikipagtulungan po kami, ma'am. Kasi hindi rin kami papayag na umuwi siya na gano'n, hindi natatapos yung kaso.
So, Nasria, handa rin kayo na tulungan si Rosella na kasuhan pati yung Foreign Recruitment Agency.
Opo, ma'am.
Magandang hapon po, Attorney Sherilyn.
Magandang hapon po, Attorney Aina and kay Rosella.
Ma'am, ano po ang kahihinatnan ng ganitong mga klaseng kaso, criminal cases involving an employer?
So unang-una po kasi, important po talaga yung willingness po ng ating complainant to pursue the case.
Mhm.
At meron naman po tayo, no, ito paulit-ulit naman pong sinasabi, no, na meron naman po tayo mga legal retainers po sa ating mga embahada. So kung makapag-decide po si Rosella na ituloy yan, in fact, in-ordinate na po namin ito, no, sa aming welfare officer kay Mr. Richard Señeres. At ang tinawagan niya ang Foreign Recruitment Agency ni Rosella para siya ay ihatid sa linggo sa Migrant Workers Office. At kakausapin mismo siya ng aming welfare officer at of course sa mga MWO officials natin para alamin yung kanyang status nitong kanyang kaso, no? At kung ito ba talaga voluntary ba ito, yung kanyang desisyon.
Okay.
Kasi po narinig ko rin, no, syempre siya ay breadwinner. So kung tatagal nga naman yung kaso for 2 years, ay papano yung kanyang mga sinusuportahan sa Pilipinas.
Yes. Mm-mm.
So ito po ay, of course, a big consideration on the part of Rosella na gustuhin niya man, pero paano naman yung pamilya niya.
Yes.
So kaya Attorney Aina, ito yung mga desisyon na tutulungan po siya, no, kung ano po yung kagustuhan niya, kung umuwi ba or ipagpatuloy. Of course, the MWO, OWWA and the MW will be behind her po, no? And meron din po tayong tinatawag na subsistence allowance para po sa ating mga OFWs na nasampahan or nagsampa ng kaso.
Okay.
Okay, so lalo na sa part ni Rosella, nagsampa siya ng kaso against her employer. Kaya lang, ito po ay in the amount of $100 US At a maximum of 6 months. So total ng $600 lang po ito. So parang ito ay pang-alalay habang sila ay nagsasampahan o naghihintay sa result ng magiging kaso.
Maliit masyado.
And then of course, aalamin din natin ito, attorney, no? Kung siya pa ay walang abogado, of course, ipoprovide natin siya. And then, ay di-discuss ng abogado po sa kanya. At ngayon po kasi nasa prosecutor's office pa, as mentioned po by Rosella. And then aalamin, no, at what stage po ng proceedings na kinakailangan yung presence niya doon. Or yung mga succeeding proceedings ba ay pwede na lang ba siya mag-execute ng special power of attorney in favor po ng kanyang magiging abogado na ipoprovide ng ating MWO para siya po ay makauwi na.
Yun sana itatanong ko. Yun. Oo. Okay.
And then of course, pagdating niya rin po sa MWO, i-check din po natin, no?
Oo.
Nabayaran ba siya ng tama ng kanyang amo? So at ako, ano pa po ba yung mga tulong po na pwede pa po maibigay ng ating Migrant Workers Office po?
Yes. Rosella, malalaman natin, okay? Kailangan i-evaluate kung ano na ang estado, anong stage na yung kaso mo para alam natin kung kailangan ka pa bang nandyan. Okay? Para ipagpatuloy ang kaso. Ngayon, doon magbabase kung ano yung magiging desisyon mo, kung uuwi ka na ba talaga, at kung ano naman ang kahinatnan ng kaso. Okay? Ang magpapaliwanag sa iyo niyan ay yung doon na sa ating MWO. Kasi ang kailangan natin ngayon, Rosella, ay nasa tama tayo na kalagayan ng ating pag-iisip at yung puso natin para ang ating mga desisyon ay mailatag natin. Ang kailangan na lang natin masiguro ngayon is yung kung hanggang kailan ka kailangan na nandyan at kung hindi naman kakailanganin na nandyan ka, ano yung mga dokumento na kailangan mong mapirmahan, okay, para matuloy ang kaso. Tapos pag uwi mo dito, meron naman tayong mga assistance para sa ating mga OFW in distress.
Habang meron pong kaso si Rosella, dapat i-assist din siya ng kanyang Philippine Recruitment Agency para makaklaim po sa kanyang compulsory insurance.
Yes.
Kasi that's $100 US a month. At least kahit papaano may ipapadala siya sa kanyang mga anak po, no?
Okay. Okay.
Habang ongoing po yung kaso. And that's for a maximum of 6 months po. So $100 US for 6 months po.
And I'm sure si Right Merit, hindi lang naman yun ang maitutulong nila. At dapat rin sigurong panagutan ng Foreign Recruitment Agency yung kabalastugan na gusto nilang ipagawa kay Nanay Rosella.
Don't worry, Attorney Aina. So kaya pag pinadala po namin siya sa MWO, so Ma'am Rosella, dapat po malaya niyo pong ipapahayag po yung sarili niyo.
Oo. Yes.
So kung ano po yung pinapagawa sa inyo and all po, nang walang takot.
Oo.
Kasi po ang MW po, OWWA po, do, ay kakampi niyo po.
Yes. Oo. Tibayan niyo ang loob niyo, Nanay Rosella. Meron ka pang mga anak, Nay, ha, na magiging lakas niyo rin.
Ma, huwag ka mag-alala kasi ano, uuwi ka na. Huwag ka mag-alala.
Ha? Lakasan mo yung loob mo. Yun lang. Ha? Huwag ka nang maniniwala sa mga sasabihin nila. Kahit anong mga sabihin nila na ano. Huwag mong gawin. Huwag kang sasama.
Salamat, ma'am.
Diyan ka lang.
Salamat.
Sa mga kasama mo, sa mga kaibigan mo.
Salamat. Nak, maraming salamat. Mahal na mahal ko kayo. Kaya nga gusto ko i-withdraw yung kaso para makauwi, makasama kayo. Di bale walang pera. Kaya ko magtrabaho ulit para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Gusto ko umuwi ng buhay sa inyo.
Oo, huwag po kayong mag-alala, Nay. Nandyan na po ang tulong. Nandyan na po ang tulong.
Ayan nga sa parting doon ay maiyak ka talaga kasi nga sa hindi magandang nangyari sa isang kabayan natin na hindi siya pinalad sa amo niya. So, buti na lang nakauwi na siya at nasakluluhan siya ng may mabuting pa rin talagang tao, di ba? Dahil yung unang tao nga, sabi niya, recap tayo, naghihintay siya ng naghihintay, ikakilala pala ng amo niya yung unang tinawagan niyang pulis, yung tumawag pagkasabi sa numero na binigay sa kanya. Tapos yung pangalawa, which is babae na, yung nakatanggap ng tawag niya, ay talagang sinaklolohan siya. So, magpasalamat tayo sa isang babaeng pulis, yung sabi nga na papasalamat siya at sa mga kasama niyang ng isang pulis na babae na nag-rescue kay kabayan. So, hindi lahat ng nag-abroad ay maganda ang kanilang mga sinasapit, mga kapalaran. Kaya sana ito ay maging isang aral sa mga may mga magulang, kapatid sa abroad, lalong-lalo na dito sa Middle East na hindi ganun kadali ang magiging isang OFW, lalong-lalo na yung mga nagtratrabaho sa bahay, kasambahay o domestic worker. Napakahirap. Isipin nyo, dito, walang kapit-kapit bahay dito. Bahay mo, bahay mo. <coughs> Isipin nyo, pag pumunta isang OFW sa tatrabaho sa bahay, swertehan na lang yan kung pag yung naging amo nila is mabait, naswerte, laging sinasama sa labas, mabait yung mga pamilya, buong pamilya, magpasalamat na. At kung ganyan na naging amo nyo, suklian nyo din ng maganda. Tingnan nyo to si kabayan, di ba? Kawawa. Pinagsamantalahan siya. Yung una daw na according kay kabayan ay nagtagumpay. Yung pangalawa, buti na lang daw ay nakatakbo sa kwarto at nasaklolohan. So, yung mga kababayan natin dito sa Middle East o sa mampanig ng mundo na pag kayo ay nagkaroon ng mabubuting amo, suklian nyo ng mabuti rin. Dahil napakarami ng kababayan natin na minamaltrato. Tingnan mo to, hindi lang minaltrato, pati kanyang dangal ay kinuha, sinira ng kanyang employer. So talagang napakahirap maging isang OFW na marami akong nakikita sa atin na yung mga OFW, mga kamag-anak nila sa Pilipinas, mga pamilya, akala nila napakadaling kitain ang pera dito sa ibang bansa. Dugot pawis mo yan. Yung mga pinapadala ng mga kamag-anak nyo na tatrabaho sa abroad, dugot pawis nila yan. Napakalungkot, napakahirap. Di nyo alam kung ilang oras lang tulog ng mga yan. Lalong-lalo na yung mga hindi nagkaroon ng mabubuting amo dahil marami naman. Which is talaga naman na marami tayo na mababalita na talagang masama, hindi mabuti yung kanilang naging kapalaran mga amo nila. Kaya buti na lang, nandyan din yung Raffy Tulfo in Action na tumutulong. So sana ito yung pagbigyan ng tuon pansin yung mga gobyerno natin, yung minamaltrato talaga na kababayan natin, at saka sana magkaroon ng assistance sa OWWA, tulong financial. Ito na naman <clears throat> yung sabi ng iba na bakit na yung mga hindi lang daw siniswerte, hindi pinapalad ang nagkakaroon ng biglang tulong. So, anong masasabi niyo patungkol dito? Sana nga lang lahat ng OFW ay magkaroon din ng benepisyo sa ating gobyerno pag sila tayo ay umuwi na sa ating bansang Pilipinas. So, kay kabayan, sana okay ka lang.
Malalagpasan mo yan. Pagdasal namin na sana ay maging okay ka na dahil sabi nga, trauma yung pinagdaanan niya. Napakahirap talaga. Isipin yung nangyari sa kanya. Di ba? Buti ka mo, hindi siya ginawan ng masama. Kung ano-ano pa. Di ba? Even though na ginawa na siya ng masama, ibig sabihin yung mas malala pa. Alam niyo na ang ibig kong sabihin. Na pagkatapos niya ginawa sa gusto sa kanya ay ginawan pa ng mas masama. Buti na lang hindi. So, kabayan, para sa lahat ng mga OFW, sana ito ay maging isang aral. Tulad sabi ko, pag kayo ay nagkaroon ng mabuting amo, suklian niyo ng mabuti rin. At ingat kayo lagi lahat ng mga kababayan. Para kay kabayan, sana kalimutan mo na yon, move on, talagang ganyan ang buhay. At least, nandiyan ka na sa Pilipinas at sana magkaroon ka ng katarungan. Yun ang ginawa sa'yo, yung nangyari sa'yo. So, papaano? Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong mga videos.